Di ka magiro. Di ka magiro.
Mga pulis kami.
Pulis kami.
Matapos makubra sa remittance center ang kinikil na 500 piso sa 20 anyos na biktima, agad na sinunggaban, pinadapa at pinusasan ng mga taga-Regional Anti-Cybercrime Unit 5 ang 34 anyos na lalaki na inirereklamo ng identity theft sa bayan ng Pili. Ayon kay Police Captain Angelo Babagay, team leader ng Camarines Sur Provincial Cybercrime Response Team ng RACU Bicol, nagpasaklolo ang estudyanteng biktima dahil ginagamit ng nakakuha ng nawala niyang cellphone ang social media account niya sa mga scam.
I-extort, nanghihingi na ng pera doon sa mga kakilala niya. Marami siyang ini-extort doon na may nagko-contact doon sa may sa Davao, may mga complainant siya.
Hindi agad nakapagpalit ng password ang biktima at natunton ang katauhan ng sospek matapos na i-friend request ang sarili sa ninakaw na Facebook account.
In-add niya yung sarili niya. Doon siya nagka-idea na bakit ito i-add nito. Oo. Tapos doon sa tindahan na iwanan niya yung cellphone niya, malapit din yung bahay ng suspect.
Hindi na nabawi ang cellphone ng biktima sa sospek na ayon sa pulisya ay kilala sa lugar na lulong sa droga. Nasampahan na siya ng biktima ng kasong computer-related identity theft ng Cybercrime Prevention Act. Sa datos ng PNP Anti-Cybercrime Group, bumaba ng halos 32% ang criminal activities gamit ang computer at internet sa bansa noong 2024. Pero pangatlo pa rin sa pinakalaganap na cybercrime ang computer-related identity theft na umabot sa 1,288 na kaso ang naitala. Nasabat sa baybayin ng Sitio Ubog-Ubog, Barangay Laon sa bayan ng Mogpog ng African Swine Fever Quick Response Team ng Marinduque Provincial Veterinary Office ang bangkang magpupuslit ng walong fattener o baboy na sa ibang lugar kakarnihin para ibenta. Nasa 270 per kilo kasi ang bentahan ng buhay na baboy sa black market, mas mataas ng halos 100 piso sa regular na bentahan. Ayon sa Provincial Veterinary Office, mga taga-Agriculture Office ang nagtimbre ukol sa ilegal na pamimili ng baboy ng ilang taga-Oriental Mindoro. Pang-apat na beses na anya itong insidente sa Marinduque simula 2024, kaya lubhang nakababahala.
Ang ASF ay walang malubhang epekto sa tao. Pero yung tao ay nagiging dahilan ng pagkalat ng ASF sa ibang lugar na pumipinsala doon sa industriya ng pagbababuyan. Hindi naman ipinagbabawal ang pagbibiyahe ng baboy basta dumaan ito sa tamang proseso.
Walang naipresentang veterinary health certificate, shipping permit, ASF free test at certification ang bumili sa mga baboy, kaya kinumpiska at ititest sa ASF bago ibalik sa pinanggalingang barangay. Nag-iimbestiga na ang LGU at PNP para tukuyin ang iba pang nasa likod ng illegal livestock trading. Natuklasan kasi ng Provet na pag-aari ng barangay kagawad ang bangkang pinagsakyan sa mga baboy.
Duda umano sila sa palusot nito na hindi alam na iligal ang transaksyon ng nag-arkila sa kanya, lalo't nadawit na rin ang ilang barangay official sa parehong modus.
Yun yung mga kasabwat. Pagkakarne na, yung National Meat Inspection Law, pagka ganitong mga buhay na hayop, yung provincial ordinance ang ina-apply namin. Hindi po pwedeng paulit-ulit nilang gagawin ito. Dapat na talagang may panagutin dito.
Wala nang naitatalang kaso ng ASF sa Marinduque, pero noong magka-outbreak sa bayan ng Santa Cruz noong isang taon, milyong-milyong piso ang nalugi sa hog industry matapos i-depopulate ang mahigit 6,000 baboy sa lalawigan.